Ew. Ano ka? Ha? Di ba? Na ano yan?
Nabagok, sir.
Ha?
Nabagok.
Nabagok? Anong klase pagkabagok?
Nakuryente siya.
Nakuryente?
Tapos, nakabalbal siya dito sa lamesa niya.
Ano pangyari? Sige po, tuko ka po.
Na ano po kaya siya na...
Nuarin pa nangyari yan?
Ano ito, mga Biyernes?
Biyernes pa?
Opo, pinaano, pina-X-ray ko na siya sa Seoul.
Oo.
Tapos pina-ECG ko na siya.
Ano, kumusta?
Di ko man nakuha, sir, sa Di pa.
Ah, di nakuha sa result. Oo. Ngunyan, mother, ano pinakamakulog mong parte na mamati? Halos gabos. Ining part kan spine mo. So, naapektahan mo sa spine. Sorry. Sarong hangos hararom, inhale. Exhale.
Ay! Buhat.
Kaya na.
Sige na, buhat na.
Oo, mabilis.
Mate. Mate.
Parang nag-ano, naguyo ka yata. Good. Ew. Ano ka? Ha? Di ba? Not best, good.